Good morning, good morning. Uh, yo, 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 let's go, let's go, let's go. This is Mike Hernandez. Ako, hindi ka pa subscribe sa aking channel, i-subscribe mo na para and click the bell para ikay updated sa aking mga latest video. Uh, yan guys, ang pupuntahan daw natin ay Talon sa Alagao. Pero ito, first time ko lang siya maka makapunta doon. Uh, yung mga makakasama ko din, first time lang din. Pero sabi nila, mahirap daw yung daan doon. Siguro magmamotor kami papunta ron, tapos magbabike siguro, ganun. Or maglalakad. Sige guys, kita tayo doon at magre-ready na din ako. Ito na yung gamit ko, naka-ready na. Magbibihis na lang ako ng damit. Then, see you na lang doon guys. And one, two, three.
Ready for the sun. I got the better, better, better. I got the better, better, better.
And guys, nakikita nyo yung maraming puno na yan. Yan yung tinatawag na mahogany tree. Yan, makikita nyo siya dito. Uh, madadaanan nyo na din. Yan, super ganda niya. Yan, kita-kita ninyo. Ito guys, ah, papunta kami dun sa may ano namin, kaklase namin. Yun yung sasama sa amin para makapunta ron sa may talon na yun. Hahanapin pa siguro namin, hindi rin niya kasi alam. Kaya bahala na. <laughs> Makapunta man or hindi. Saka dito, ano, pwede nyo talaga itong motorin. Kasi ginhawa naman yung mga daan dito, kaya okay lang na motor. Pero doon sa pupuntahan namin, hindi ko sure kung magbabike kami or maglalakad. Pero bahala na. <laughs> Hindi na kaya umano to. So ayun guys, uh, tayo eh, magbabike lang. Bawal daw yung ano dun eh. Motor, mahihirapan daw makaahon. Kaya magbabike lang tayo ngayon. Pampapayat. <laughs> Pampapayat. Tara guys!
So ayun guys, ah, ito na. Medyo mahaba-haba tong bike. Pag uwi ko, ano na. Nabawasan ako ng limang kilo. <laughs> Alam pa yun yung bike ko. Pagpalusong, di kaya. Papaaw na to guys, papaaw na. Pahinga muna. Eh, Jay, nakasunod pa rin yung aso niyo. <laughs> Kaya mo na para may bodyguard. Maputik. May kasama kang bodyguard, hayaan mo na. <laughs>
Uwi doon. Ikaw? Uwi ka doon. Bilisan mo.
Ayoko po, ayoko.
Ikaw, ha? Tuloy ka pa eh. Uwi doon. Here.
Nabawasan ako ng dalawang kilo, tatlong kilo na lang. Pagod na. Ayan guys, yung dadaanan namin sobrang hirap. Pababa pa, wala akong preno. Ah. So ayun guys, ah, dito tayo ngayon sa Patulay. Dinaanan lang namin, ah, picture-picture muna kami dito.
So ayun guys, malapit na tayo. Dadaan tayo dito sa silihan na to. Yan, dyan yung daanan papuntang talon daw. Kaya dito muna tayo, pahinga muna tayo dito. Ayun guys, naglakad na kami. Nagdala pa kami ng bag, maglalakad lang din pala. Ay, magdadala pala kami ng bike. Pero maglalakad pa din. Ang init. Daming silihan dito. Ayan, silihan yan, silihan. Lalakarin naman namin. Layo pala ng talon na yan. Kaya kita-kits lang guys. Matarik. Parang kuweba, ang dilim ah. Ay, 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 ay. <laughs> Dulas ako. Madulas yung cameraman. Lalalala. So ayun guys, nandito na kami. Hindi ko lang alam kung may talon dito. And siguro nandun sa gawi doon. At tignan natin. Madulas yung daan dito. Sobrang dulas. Ay, marami ditong bikers. Ayan yung mga gamit nila.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
So yun guys, kakain muna kami. Kaya makikikain na kami sa kapitbahay. <laughs>
May nadaan kami kainan.
Nadaan na kaming kainan, Mike, birthday. Birthday daw eh.
Pero ano mo pa yung mga viewers mo. Ano ba ulam namin ate? Da. Kumain ka na, tara na. Kal.
Ah,
Wala akong kasama. Dito kami. Kunin ko tayo.
Hmm?
Kunin ko tayo.
Hmm. Hindi mo ako. Anong oras? Ha? Birthday niya tayo, nakakaya. Dadaanan, dadaanan lang namin sa kalsada. Plastic mo lang. Hmm? Ha?
Doon ka pa sa labas.
Hindi, sakto ano. Kita pa ako nakalabas. Ayun sa'yo man. Pwede naman yung iba. Nagchat kami pag malapit na. Starbucks na kapag.
Mhm.
Buhay pa. Buhay pa ito dyan. <laughs> Ay, malalakas kumain. Tsurang pagod. Tsurang gutom.
Nung nakaraan naman kita dito, pero hindi ka kumain.
Ano ba? Estopado? Estopado ba? Ano ulit yan dapat? Sinigang nilaga. Baboy din.
Ay, bakit hindi pa ako?
Malapit na tayo doon. Malapit na tayo doon.
Ano, usa sa pagkapunta mo sa'yo?
Nag-chat sa'yo na. So ayun guys, uh, pauwi na kami. See you next vlog. Uh, nagmamadali kasi kami, baka kami gabihin. Kaya bye. One, two, three.